Ayan to guys. Nakita nyo ba to? Mm, ang bigat. Ayan. Ang pakwan. Oh. Sa tayo kakain ng pakwan. Ayan po, at atin itong isa-slice. Ayan, sa nagbibigay nito, salamat. Naway marami ka pang maging harvest na pakwan at dadami pang iyong bunga ng pakwan. Ay, salamat sa pag-share mo ng blessing sa amin at natikman namin ang iyong unang bunga ng pakwan. Ay, ito guys, sa slice natin. Ayan, open muna kayo. So, ilalagay natin kayo dito ha. Dito sa sulok. Ayan po. Hmm. Tayo maghihiwa ng ating pakwan. Ayan po. Alam mo nung kabataan, ang ginagawa ko lang dito is kutsara, binubutas dito, at kutsarahin lang. Pag ako'y tinupak sa probinsya. Yan. Para malaman mo kung matamis o hinog, kailangan lagyan mo ng ito, yung pagbutas na maliit. Ayan o. Oh. Pag bumili ka, ayan. Pahiwaan mo yan kung ang loob niya ay dilaw. Ayan po, oh, fresh na fresh. Galing probinsya. May nagbigay po sa amin na bagong bunga ng kanilang pakwan. Kumbaga, share niya sa amin ang kanyang blessing. Kaya, ayan. Maraming salamat sa iyo. At natikman namin ang iyong bagong pitas na pakwan. Ang iyong unang bungang pagtanim ng iyong pakwan ay i-share mo sa amin. Kaya maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much. At titikman na rin namin ang iyong unang harvest nito. Ayan po. Ayan. Uy, ang galing. Oh. Yeah, oh, tingnan nyo guys. Iba talaga yung mga bagong pitas. Oh, ayan oh. Hmm. Pinadala niya to nung hinarvest niya nga ba, ngayong araw. Yan, pinadala din niya kinabukasan. Kaya, ang ganda ng laman. Kasi, talagang ano siya, fresh na fresh.
Ayan po. Yan po ang kanyang ano, madilaw. Ayan. Mm, freezing. Ayan. Oh, ayan. Ayan guys. O, diba? Mm. Tikman natin kung masarap. Ang pakwan sa probinsya ay mm, ang tamis. Kaiba talaga yung lasa. Mm. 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 Talagang matubig siya. Sobrang tamis. Kasi iba talaga yung mga pakwan na ano, sa probinsya. Tsaka bagong pitas po siya guys. Ayan, bagong pitas. Ating pakwan. Ayan. Kain na. Ayan po. Mm. Diba? Fresh na fresh ating pakwan. Oh, ayan. Ayan po guys. Oh, ayan o. Oh, ayan. Laway-laway na lang. Bigyan natin ating kasama. Siya ang bibili. Ah.
Ay, ayoko na.
Ang tamis.
<laughs>
Oh.
Ano-ano pa ako niyan nang kumain sa bahay.
Iba naman yung sa bahay mo. Yung kainin mo yan. Oh, diba?
Malamig na nga tiyan kaysa singkamas na walang, <laughs> walang katas.
Ang singkamas makunat.
Walang kakatas-katas. Tuyot-tuyot.
Ay, wala eh. Iba ang singkamas dito eh. <laughs> Klamos singkamas, akala yung matamis. Yung pala makunat. <laughs> Ang singkamas na makunat. Ayan, ang ating... Oh, ayan oh. Mm. Diba? Mm. Sarap po siya. Ayan po. Oh. Ayan, kakain na tayo. Ayan, thank you for watching, guys. Ayan po.